Meron.
Unlad.
Opo naman, sir.
Bakit hindi?
Siyempre.
Depende sa tao.
Kung magkakaisa sa sila, hindi sila, hindi sila mangungurap. Depende sa pagkakaisa nila. Kung lahat ng pera ng mga Pilipinas, hindi na itatago.
Habang nabubuhay ang tao, may pag-asa.
Basta buhay tayo, may pag-asa. At isa lang yung pag-asa natin ay mga bata natin na mga makapagtapos sa pag-aaral.
Mahirap kasi ang edukasyon eh. Kung wala ka talagang pera, kung di ka magsisikap, di ka makakapag-aral. Ayun ang mas maganda. Kung talagang, kung bibigyan ng chance na makapag-aral yung mga ibang tao, talagang uunlad talaga yung Pilipinas. Baka pinaka-importante talaga yung study.
Siyempre, pag may pinag-aralan yung tao, maraming magagawa. Pero pag wala, kasi pag yung tao mangmang, walang mararating kahit anong gawin mo.
Sinasabing sa paaralan natututunan ng mga kabataan ang mga kaalamang kakailanganin nila sa hamon ng buhay. At sa pag-iikot namin sa Tondo, Maynila, natagpuan namin ang pinakapundasyon ng nasabing institusyon, ang Daycare Centre. At sa Daycare Centre na ito, dito rin namin nakilala si Teacher Emmy.
Dalawang session kami, mga ano na. O, saan yung bangko nyo? Ano na, dali mo. O, saan ako na ate? Kasama ko sa O, upo na tayo mga bata. Mag-umpisa na tayo sa klase natin.
Nakapaloob sa Republic Act six nine seven two o Barangay Level Total Development and Protection of Children Act Section two ang pagpapatayo ng mga daycare center sa bawat barangay na mangangalaga at proprotekta sa mga batang may edad anim pababa.
Magandang umaga. Ah, ako po si Teacher Emmy, ah, teacher po sa daycare ng Barangay two five nine. Mag-uumpisa naman po ang aming umaga kasama po ang aking mga estudyante. Halika po kayo at sundan niyo po ako.
Si Teacher Emmy ay limang taon nang nagvo-volunteer work sa mga daycare center. Araw-araw ay tinuturuan niya ang dalawampu't anim na bata sa bawat session at sa kasalukuyan ay humahawak siya ng tatlong session sa isang araw.
Tinitignan ko nga yun eh, habang ano. Kaya, kaya nga yung ano, yung
Katuwang niya sa pag-aasikaso sa mga batang ito ay ang mga magulang mismo ng mga bata sa daycare center. Kada buwan ay nagkakaroon ang mga magulang ng general cleaning, kasabay nito ang pagkakaroon ng minsanang inspeksyon ng D S W D na sumusuporta sa daycare center. Nakasaad sa Section six ng R A six nine seven two na ang pondo na gagamitin para sa pagpapatakbo at pagpapanatili ng daycare center ay dapat manggaling sa lokal na pamahalaan batay sa Annual General Appropriations Act na nakapaloob dito. Sa maliit na pondo na ibinibigay sa daycare center ay naglalabas rin si Teacher Emmy ng sariling pera mula sa kanyang sinasahod na three thousand five hundred kada buwan upang bumili ng kagamitan para sa daycare center.
Kasi nung college, nung graduate talaga ako, education talaga ang course ko. So doon pa lang, parang nasa ano din namin ng track na marami din mga kapatid kasi akong teacher. So parang gusto talaga namin sa uh, education kami naka-level lahat. Sabi nga, mana-mana daw yun eh. E di, nandun na din ako, nasa field na rin ako, no? Kaya lang, medyo nagkaroon ng problema, na-stop ako. Hanggang sa meron akong nakilala na sinabi sa akin naman sa D S W D. Doon ka na lang para yearly, yun na, tuloy-tuloy na isang taon na ano, pagtuturo. Sabi ko, parang okay yun. Okay.
Sinisimula ni Teacher Emmy ang araw sa klase sa pagdarasal, pag-ehersisyo, at mga gawaing kapupulutan ng aral na magagamit ng mga bata sa kanilang pagharap sa hamon ng buhay. Bagamat kulang ang suporta ng gobyerno, naniniwala pa rin kami na marami pang Teacher Emmy sa Pilipinas na pipiliting punan ang mga pangangailangang ito upang mabigyang edukasyon ang mga batang Pilipino na siyang magiging sandata nila para sa pagkamit ng inaasam na pagbabago tungo sa pagbuo, pagbangon at pag-asa ng Pilipinas. Tulad nga ng sinabi ni Nelson Mandela, ang edukasyon ang pinakamalakas na sandata upang makapagdala ng pagbabago sa mundo.